Pilay ka ngayon.
Tama!
Isang buwan ka ngayong walang oo!
Ang sama ng tama mo, boss! Problema sa umaga yan!
Ma'am?
May nangyari nga ba dito?
Chang! Chang!
Chang, si Pepito. Tinangay ng mga masamang lalaki.
Pinugbog pa niya si Chong.
Totoo bang lahat ng ito, Pacifico?
Totoo, ma'am.
Tinangay nila si Pepito dahil sa hinahanap nila sa akin.
Ma'am, yun ang Ma'am, si Elmo.
Elmo, Kapitan, tinago kong tape sa isang safety deposit box sa bangko.
Kailangan makita ko yon. Kung yun ang kailangan nila para kapalit ni Pepito. Elmo, gumawa tayo ng plano.
Pare, hindi lang naman yung tape ang kailangan nila eh. Pati si Diana. Kung papayag ka, may iniisip akong ideya.
Boss.
Sige, pasukin mo. Miss Diana! Lalo kang gumaganda sa mga mata ko. Sa wakas, mapapasakin na rin ang videotape ko na iniingatan mo. Dala mo, di ba?
Dala ko.
<laughs> Mabuti.
Hoy, Pintor! Sinuswerte ka pa rin. Kasi kung hindi dahil sa tape na yon at kay Diana, bangkay na pamangkin mo.
Huwag na natin patagalin ito. Ilabas na niyo yung pamangkin ko.
Pareho pala tayong mainipin, lalaki.
Boss, lalaking pakialamero.
<laughs> Lalaking pakialamero. <laughs> Diana, labas mo na yung tape. Lalabas ko yung bata.
Eto, ngayon nasan si Pepito?
Ilabas ang bata!
Chong! Chang!
Ngayon nasa akin ang tape. Sa palagay niyo ba, makakaalis kayo ng buhay sa lugar na ito? <laughs>
Hindi kami ganun Bilyana. Dahil yung tape na hawak nyo, walang laman, blanco.
Nasa mga pulis na ang hinahanap mong tape, Avellana.
Taas ang mga kamay! Mga pulis ito!
Kaya ikaw ngayon ang lumalabas na...
Ano nga ba sinasabi ko kay pare? Para akong sundalo susugod sa gera na walang baril.
Ikaw lang, ako meron. Oh! Pilay ka ngayon.
Uy! Halika ron! Doon tayo! Pera!
Isang buwan ka ngayong walang oo!
Ang sama ng tama mo, boss! Problema sa umaga yan!
Saan kayo pupunta? Taas ang kamay!
Baba rin!
Sige, lahat! Doon, doon! Oo.
Galing palang bumaril.
Dali!
Kawawa mapapangasawa mo.
Talaga.
Kawawa naman pala ako.
Elmo, yan. Tapos na ang problema mo.
Kung sino man sa inyo bumaril sa akin sa doon, tinitiyak ko sa inyo, hindi ko ito malilimutan.
Sige, lakad.